Ito yung mga eksena na um, na magaan sa kalooban natin. Oh, ngayon naman po si Kiko Pangilinan at si Sharon Cuneta. Kung maalala niyo po, nagtagpo si Attorney Leni Robredo at si P B B M. Ito kasi ay uh, innate na ugali ng mga Kakampink na hindi tayo nagtatanim ng sama ng loob. Para sa bansa natin, kaya nating makiisa. Kaya nating uh, suportahan ang nasa Malacanang, ang administrasyong ito, provided na tama at nasa magandang, magandang landas, magandang sistema ang nangyayari. Siyempre, pag mayroon tayong nakita na hindi maganda, natural dapat din tayo magsalita. Dapat din tayo magsalita. So eto, napakagandang tagpo uh, dahil umattend po si Sharon Cuneta at si dating Senator Kiko Pangilinan na mukhang pasok sa Magic twelve sa huling latest or sa huling survey. Ayan, maganda, napakaganda ng tagpong ito. Hmm, ayan. Sa isang konsyerto, P B B M and First Lady Liza Marcos binigyan ng mahigpit na yakap ni megastar Sharon Cuneta sa konsyerto sa Palasyo para sa Filipino film industry. Magandang panimula talaga ito na dapat tayong magkaisa, lalo't knowing Sharon Cuneta na malaki ang iniaambag sa Filipino film industry, ay dapat lang na dapat lang na makipag-ugnayan, dapat lang na maganda ang relasyon ng mga katulad ni Sharon Cuneta sa nasa Malacanang. Anyway, ang rinig ko, uh, hindi lang kasi ito basta-bastang uh, matatawag na, na simpleng relasyon eh, di ba? Ng magkakatunggali. Uh, alam ko, uh, etong si Sharon Cuneta, yung kanyang ama ay taga-suporta rin ng dating presidenteng Ferdinand Sin- uh, Marcos Senior So siguro doon nag-ugat yung madali lang sa kanila na makiisa uli sa mga Marcos, madali lang sa kanila na makipag-reconcile, madali rin lang sa kanila na suportahan ang ating or ang administrasyong ito ni Marcos Junior Hmm. Ayaw, ayaw ng mga D D S, ayaw ng mga Duterte supporters etong ganitong nangyayari. Kung naalala niyo po kung gaano ka, uh, katindi yung kanilang reaction nung mag-meet nga si Attorney Leni Robredo at si P B B M. So eto naman ngayon, si Kiko Pangilinan at si, uh, P B B M ay mukhang in good terms. Good luck.